Hindi ko lang maintindihan mga mahal na kababayan kung bakit maraming mga galit sa INC. Ano po, bakit maraming galit? Tapos maraming nag-comment doon sa comment section natin na ang INC daw ay at si Marcoleta ay tauhan ng China para sakupin di umano ang bansang Pilipinas. Sana all sinasakop ng Pinoy ang Pilipinas. Aso daw, aso. Alam niyo mga mahal na kababayan, hindi lang natin maintindihan itong mga kababayan natin. Baka lang hindi nila naisip ano. Baka lang hindi nila naisip na ang lahat ng nagsisitakbo simulat sapul sa pamahalaan ay lahat po karamihan Katoliko. At lahat ng nakaupo dyan sa pamahalaan, abay, hindi ako nagkakamali, lahat ng nanalo, binutuhan ng Iglesia ni Cristo. Pero bakit galit na galit sila sa Iglesia ni Cristo? Na isipin mo, tinulungan na nga ang karelihiyon nila, nagagalit pa sa Iglesia ni Cristo. Hindi ko lang maintindihan bakit ganon. O pa, katulad nitong kay Bongbong Marcos. Galit na galit ang karamihan kapag lalo na nung magsalita na ang spokesperson ng Iglesia ni Cristo. Abay, galit na galit ang karamihan dahil maka-Duterte daw ang Iglesia ni Cristo. Maka-Duterte daw. Kinakampihan di umano si Duterte ng Iglesia ni Cristo. Halatang halata sa mga pananalita. Hindi nyo ba naisip, mga mahal na kababayan, na maging si Ferdinand Marcos Jr. ay ibinoto ng Iglesia ni Cristo, pinagkaisahan para makaupo sa pwesto, na siya naman talaga ang Pangulo natin ngayon at kinakampihan nyo? O di ba? Ibinoto natin yan. Ibinoto ng Iglesia ni Cristo yan. Baka nakalimutan nyo lang na napakalaki ng nagawa ng Iglesia ni Cristo sa mga politisya na yan. Bakit? Kasi nga ibinoto sila, pinagkaisahan. At walang makagagawa sa kaisa, walang ibang relihiyon na makakagawa sa kaisahan ng Iglesia ni Cristo.
Kapag ka ang Iglesia ni Cristo, kapag ka ang pamamahala nagbili na, oh ito ang nakalagay, ito lang ang dapat na botohan, abay lahat yan, lalabas talaga yan sa balota. Bakit? Kasi nga, ang Iglesia ni Cristo ay talagang masunurin sa pamamahala. Ibig sabihin, block voting tayo. Kasi nga sa amin, yung pagkakaisa, banal na bagay yan. Sa mga hindi nakakaintindi talaga, eh wala tayong magagawa. Ang kaisahan po sa amin sa Iglesia ni Cristo ay aral ng Biblia, kaya sinusunod namin. Kung yan, natitisod kayo dyan sa kaisahan na yan, wala tayong magagawa. Diba? Wala tayong magagawa dyan. Kaya alam nyo, sa darating na halalan, oh, ito na ha, sa darating na halalan, wala na tayong sasabihin dyan. Basta, kung ano ang ipinasya ng pamamahala, yun ang pagkakaisahan ng Iglesia ni Cristo. Maswerte kung yung nagko-comment dyan ng mga negative at nag-ano sa atin dyan, nagbabash sa atin dyan, ay yung manok niya madala ng INC. Kahit manok mo yan at pag nadala yan ng INC, bubutuhan namin yan. Iba tayo. Masunurin kasi ang INC, di ba? Yan ang kaibahan, di ba? Kaya nga kapag tuwing halalan, aba, ang mga politician nagkukumahog yan, pupunta sa distrito, sa mga distrito, pupunta sa pamamahala para humingi ng tulong. Totoo yun, humihingi ng tulong. Kasi nga, saan mo ba naman kukunin ang mahigit 1 milyon na boto na sigurado? O kapag ang INC, kapag nalambing mo ang INC at saka napaniwala mo sa plataporma mo at talaga ang layunin mo ay maganda din at napagkasunduan na ikaw ang pagkakaisahan, swerte mo, buong buo yan. Kaya alam nyo mga malakabayan, wag na wag nyo nang aawayin ang Iglesia ni Cristo. Hindi kami nakikipag-away sa inyo. Sa totoo lang, kapag kaya nga tayo nag-share ng pananampalataya natin, hindi sa kadahilanan na insultuhin kayo, i-brainwash kayo, pakialaman ang paniniwala nyo, pananampalataya nyo. Hindi ganon. Nag-share tayo para makita nyo kung ano ang nakita namin.
Para malaman nyo kung ano ang hindi nyo pa alam. At kapag napakinggan nyo at nalaman nyo na, ay oo, totoo pala. Hindi makapagbulay-bulay kayo, makapag-iisip kayo na, ay tama talaga ang Biblia. Walang kamali-mali. O, di ba? Katulad na lang yan. O, may nag-comment na naman tayo. Di ba? May nag-comment na naman doon sa video natin kasi nung mga nakaraang mga linggo, ang i-vlog natin, pinatunayan doon na si Kristo, pinatunayan natin sa talata na si Kristo, hindi ang tunay na Diyos. Na mismo ang Kristo nagsabi na ikaw Ama ang makilala. At mismo ang Ama nagsabi na ako lang ang Diyos. At mismo ang mga apostol nagsabi na makilala natin sa ganang atin na isa lamang ang Diyos ang Ama. Pero hindi pa rin naniwala. Kaya ang ginawa natin, o sige sabi ko, nag-vlog na naman tayo na ang ginamit natin, abi ang kalaban ng Diyos. Sino ngayon? Ang demonyo. Tinanong na natin ang demonyo kasi hindi talaga maniwala sa, ayaw maniwala kay Kristo, ayaw maniwala sa Diyos, ayaw maniwala sa mga apostol. Eh, sabi ko baka maniwala sila sa kalaban ng Diyos, ng dyablo, sa dyablo, sa demonyo. Aba, nag-comment pa rin ng negative. O, ang comment? Anong comment? Ang sabi doon, o, talagang kulto kayo dahil pareho lang kayo ng paniniwala ng demonyo. <laughs> O ibig mong sabihin baga, kababayan, yung paniniwala ni Kristo na iisa ang Diyos at ang pagsabi ng Diyos na siya lang ang tunay na Diyos at pagsabi ng apostol na iisa lang ang Diyos ang Ama at pagsabi ng Diablo na iisa lang ang Diyos ang Ama. Ibig mo sabihin yung tatlong nauna sa demonyo rin. Kasi pare-pareho silang apat ng paniniwala. Ibig mo sabihin, o si Kristo naniniwala din sa demonyo. Iba talaga ang mentalidad ng mga taong pinapalabo na ang isip. Hindi kasi inuunawa. Ang pinopoint natin doon, yung tatlo, ang paniniwala, iisa lang ang Diyos, ang Ama. Diba? Kaya dinagdag natin yung pang-apat, yung Diablo. Ano ang pinaniwala ng Diablo? Isa lang ang Diyos. Isa lang. Oh. Tapos sasabihin nyo, talaga kayo mga INC, talagang sa Diablo kayo. Baliktad talaga. Biri. Pilipit ang utak.
Kasi nga ayaw maniwala sa Diyos, ayaw maniwala kay Kristo, ayaw maniwala sa ang apostol. Tapos yung nang gamitin natin ang diablo, iba na naman ang binira. Nako, kakatawa. So mga mahal na kababayan, wala na tayong magagawa doon. Kung ano ang belief nyo, bahala po kayo. Basta ako, hanggat andito si YouTube, patuloy kami mag-share po ng mga pananampalataya po namin. Kahit ano pang gawin yung paninira sa Iglesia ni Cristo, wala pong mangyayari po dyan. Marami na po ang gustong sumira sa Iglesia ni Cristo, but hindi po nagtagumpay. Kasi kung nagtagumpay kayo, sira na ang Iglesia ni Cristo. Noon pa eh, di ba? Kung ang paninirang ginagawa nyo sa Iglesia ni Cristo nagtagumpay, dapat sana noon pa nasira na ang Iglesia ni Cristo. Pero wala, patuloy sa kanyang kadakilaan, patuloy sa kanyang pag-unlad, patuloy sa pagtulong sa kapwa, patuloy lahat, patuloy sa pagdami ng miyembro na galing din sa Katoliko, sa Protestante. Di ba? Ang dami ng umanib sa Iglesia ni Cristo. Tanggapin nyo na lang ang katotohanan. At darating at darating ang panahon, yung mga nagko-comment ang negative dyan, baka matawag din yan sa Iglesia ni Cristo. At welcome na kayo sa amin. Di ba? Magiging kapatid din kayo balang araw. Tapos pag naging kapatid na kayo, sasabihin nyo, ay, nauto lang ako. Yun, kung talagang nauto ka. O, di ba? Kasi ako ang masasabi ko, walang nauto sa Iglesia ni Cristo. Bakit? Ang Iglesia ni Cristo, sila ang tunay na masasabi nating edukado. Bakit? Yung pinakadakilang aral at pinag-aralan, yung pinakamataas na kaalaman, yun ang natutuhan ng Iglesia ni Cristo. Ano yung kaalaman na yun? Walang iba kundi kaalaman para sa kaligtasan, diba? Sa pananampalataya. Naalaman namin na talagang ang Diyos iisa lang, o, diba? O, ang iba, ano ang alam? Tatlo. Ang iba, ang alam, dalawa. Ang iba naman, isang barangay. Ano ba talaga, Papa? O, di ba? So, napakapalad natin kasi napakapalad namin na kami nalaman namin ang katotohanan na kahit anong gawing, kasi katotohanan yan eh. Masakit talaga ang katotohanan, di ba? Pero alam nyo, the truth will set you free. Huwag kayong magagalit, mga mahal na kababayan. Palalayain kayo kapag nalaman nyo ang katotohanan. O, di ba? Kasi nga ako noon, dati rin ako eh. Isipin nyo, one day na lang, mababautismuhan na ako sa Baptist. But hindi itinulot yun ng Diyos. Hindi ako nabautismuhan. At dati akong Katoliko. Pero umalis na tayo dyan kasi alam natin marami ang maling aral. Kahit itong nakikinig, marami talagang maling aral. Yung lang pagkain ng dugo, bawal na bawal sa Biblia yan eh. Pagsamba sa Diyos-Diyosan, bawal na bawal. Andyan yan 10 utos, alam nyo yan. Pero ba't nyo ginagawa?
Tapos sasabihin nyo ngayon ng Iglesia ni Cristo, kulto. Alam niyo ang tunay na kulto, yung hindi sumusunod sa aral ng Diyos. O, di ba anong utos ng Diyos? Huwag kayong magkaroon ng ibang mga Diyos liban sa akin. Huwag kayong gumawa ng mga larawang inanyuan, mga rebulto, mga imahin. Bawal ng Diyos yan. Pero anong ginawa nyo? Ginawa nyo pa rin. Kasi nga, kayo ang, kayo nang bahala. Tandaan nyo, ang hindi sumusunod sa Diyos, hindi yan sa Diyos. Tandaan nyo yan. Pag hindi ka sumunod sa utos ng Diyos, abay hindi ka sa Diyos. Diba? Eh ano, sa ano ka? Eh nasa kabilang panig ka. So hanggang dyan na lang muna mga kababayan. At maraming maraming salamat. At shoutout sa lahat ng mga kababayan po natin. Shoutout din sa lahat ng mga sumusubaybay lagi po sa atin, sa mga subscribers po natin at sa lahat ng kapatid sa buong mundo. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging down po sa abroad. At sa lahat ng mga kapatid po nasa abroad, lagi pong manalangin, lagi pong tumawag sa ating Panginoong Diyos kapag may problema po tayo. Kaya ika nga, ang panalangin ang pinakamakapangyarihang sandata na dala ng Iglesia ni Cristo. Isang panalangin lang, pakikinggan ka ng Ama. God bless po.